Ayan mga lodi, tayo nasa spot area na naman. Okay, yan. Oh, diba? Liblib na lugar yan. Tignan nyo doon banda, oh. Ayun, oh. Oh, yan lodi. Yan, yan ang hinahanap namin pagka tumitingin kami ng spot, yung dumadaloy mula doon sa taas. Yan, na tubig, pababa rito. Yan, madalas kasi dyan mga idol, may naglalagay mga isda pagka ganyan. Kaya tignan natin. Testingin natin to. At syempre, mega mega love shoutout sa inyong lahat. At salamat sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel. Yan, syempre, JACAD Unlimited Vlog. Sa F B page natin, yan, thank you, thank you. Umpisa na natin. Sakaling sana makarami. Okay, yan, yan na naman ang hinihiling ng lahat. Makakuha ng maganda-ganda ba. Lalo na maulan ngayon. Maulan, kaya habang walang ulan, habang makulimlim ang kalangitan, tingnan nyo idol. Oh, makulimlim ang kalangitan. Yan. Yan, samantalahin natin. Okay, standby lang. Ingat, ingat mga idol. Yan. So, dyan lang kayo. Dyan lang kayo at dito lang naman ako. Magkakon lang, gagawin lang ako doon ng konti. Okay. Ayan, ayusin natin. Ito. Yan, ganyan, ganyan. Yan. Standby lang, idol. Standby lang, standby. Hmm. Diba?
Hmm. Oh, alright. Oh, karpa kaagad, karpa. Diba, diba? Diyan lang yung mga yan. Hmm. Hmm. Ang liit naman ito. Maliit. <laughs> Ang liit naman ito. Maliit, Lodi. Balik natin, balik, balik. Balik. Hmm. Tilapia. Tilapia, Lodi. Oh. Oh. Tilapia, Lodi. Oh. Ha. <laughs> Ayan. Kailangan nating lumipat. Madalang na kagatan. <laughs> Lipat tayo dun sa may kwan, kung saan ako nakakakuha ng mga hito. Doon tayo tatambay. Lalo meron pa rin yun kahit pa paano. Standby lang mga lodi, standby lang. Hmm, ang laki-laki ng tilapia, lodi. Oh, oh, di ba? Oh, oh, di ba, di ba, di ba? Di ba mga idol? Di ba? Oh. <laughs> Ang laki na nito. Hmm. Hmm, di ba? Di ba? <laughs> Ayos.
Hmm, ang laki na naman tilapia ito. Oh. Oh, alright, alright. <laughs> Alright. Mm. Right, alright. Mm. Mm. Ay, tilapia again, idol, tilapia again. Again and again. Ang ganda naman dito. May sound trip lang. Ay, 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 ay. Uy, tilapia again. Yeah boy, yeah boy. Yeah boy, yeah boy. <laughs> Tilapia again, idol. Hmm. Hmm. Mga pangkwan yan. Mga pang prito. Yan. Hmm. Tilapia na naman, mga lodi. Tilapia. Hmm. Tilapia na naman. Tara. Lodi, meron akong huli. Ang laki pero hindi ko na nakuha na videohan. <laughs> Oh, oh di ba? Kaya siya. Hindi ko na videohan kasi nagkakuha lang ako kanina kaya ganyan. Okay. Basta standby lang, standby.
Hmm, ang laki. Ang laki, idol. Ang laki, ang laki, ang laki na naman, idol. Video ka ba? Oh, idol, ang laki. Oh. Ay, idol, oh. Ang laki na naman, oh. Alright, alright. Yan, buddy. Yan. Oh. Ang laki na naman, oh. Oh. Swerte natin ngayon. Hmm. Yan. Malaki. Hmm. Swerte. Galing. Oh, balik, balik dun, balik dun. Hmm. Ang laki na naman, idol. Oh. Ang laki na naman. Ay, sumabit. Eh. Yeah. Oh, kita nyo ba yun? Kita nyo? Kita nyo? Ano naman? Hmm. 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 Wala, idol. May abangan akong malaki dyan, idol. Ano kumagat siya? Yan. Oh. Yun na. Oh, alright. Alright, Lodi. May sumabit din na hito, oh. Oh. Grabe.
Grabe, Lodi. Oh. May hito tayo napasabit. Oh. Grabing hito to. Oh, oh. Upsya, upsya. Upsya. Ito nakakatakot kasi sa hito. Magwawala. Hmm. Idol, natanggal ko na yung sibo niya kasi na tinamaan na ako dito. Hmm. Oh. Ang laki naman. Hmm. Uh-huh. Yeah. May hito naman tayo napakagat, mga idol. <laughs> Ha? Tsambahan lang talaga. Hmm. Hirap tanggalin. Hmm. Oh. Oh, di ba? Yeah. Ayan, idol, idol. Tuloy mo na kayo. Doon, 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 doon. Mm. Hito na naman, idol. Oh. Ang laki na naman ng hito. Ayan. Opya, opya. Yan, Lodi. <laughs> Yan. Hito na naman. Laki-laki na naman. Yay, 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 yay. Yan. Mm-hmm. Natanggal natin tong sibo niya kasi kwan. Tinamaan ako nung nakaraan. Grabe, ang sakit. Nakakakuan siya. Mm. Mm. Munti ka na naman. Mm. Mm. Ayan, doon. Oops siya. Mm. Mm. Yan. Hito na naman mga idol. Mm. Mm. Yan. Okay. Yan mga Lodi. Tayo mag-exit na. Wala nang kumakagat. So, yan. Thank you, thank you. Thank you, thank you sa patuloy na suporta mga idol. Sa walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Yan, Jacad Unlimited Vlog. Sa lahat ng sumusubaybay sa ating sa F B page, yan, thank you, thank you. At syempre sa YouTube, sa upload natin yan. Maraming maraming salamat. Tayo mag-exit na. Hapon na naman. At ito ang ating huli mga idol. Yan o. Oh, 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 oh. Nakadami na naman tayo mga idol.
<laughs> Ayun o. O, diba? Diba, diba mga idol? So, ngayon dito ko man tatapusin. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel yan, syempre pakisubscribe, pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga i-upload dyan. Thank you, thank you mga Lodi, thank you. Alright mga Lodi, bahay na naman tayo, bahay. At syempre, ito ang ating huli. Yan mga idol. Pagka may tiyaga, oh, yan. Meron kang makukuha. Yan. Okay. Alright mga idol. Alright, alright. Alright, alright. Ang gaganda ng ating huli ngayon. Benamano ang karpa. Yan. Okay, so alright mga Lodi. Yan. Thank you, thank you sa patuloy na suporta. Walang sawang suporta sa ating channel. Yan. God bless mga idol.